Linis serye naman po tayo. Ang dami-dami nga pong balahibo nitong aming sahig. Ano po kasi si KitKat ay hanggang ngayon ay nanlalagas pa rin ng balahibo.
Pag kahit
Kahit nga po araw-araw ko siyang suklayan, nanlalagas pa rin. Siya lang naman po ang nanlalagas ang balahibo dito kasi si KitKat po ay isang prapso shih tzu.
siya at
Ayan nga po, habang ako'y nagtatanggal ng balahibo sa sahig ay nagkukulitan naman sila.
gina
Ginagamit ko nga po pala ang pantanggal ng balahibo ay itong mop na hindi po basa. Kumakapit po dito ang balahibo at binabrush ko na lang para matanggal. At nung mapatapat nga ako dito sa mga bebe dog na ito, nakita ko nga yung kanilang potty tray, punong-puno na pala ng ihi.
at tatapusin
Tapusin ko muna ang pagtatanggal ng balahibo dito sa sahig bago ko sila palitan ng kanilang pee pad. Hindi na nga po pala ako gumamit ng walis dyan kasi kapag winalis ko lang ang mga ito, magliliparan lamang.
hindi at kapag
Pag natapos ko nga matanggalan ng balahibo itong sahig ay saka ko naman pupunasan ng basa.
at
Ito nga po, napadaan tayo dito kay Sneakers, yan, makulit na rin po.
at et
Ito nga po yung kumapit na balahibo dito sa mop at ang dami-dami nga po.
at pagkatapos
Pagkatapos ko nga po magtanggal ng balahibo sa sahig ay ito naman po ang inasikaso ko.
at
Ayan nga po, mga nag-ihian na naman at lalong napuno itong pee pad nila.
isa-isa
Isa-isa ko nga po pala silang tinanggal dyan para mapalitan ko yung pee pad. Kaso paghipo ko ay basa na rin po yung kailaliman, kaya ayun po, tinanggal ko na lang yung potty tray dyan sa loob.
at
Ayan nga po, nung matanggal ko ang potty tray ay nako, isa-isang nagpuntahan itong mga makukulit na rin. Ang lalaki at ang tataba na po nila, kakatuwang tingnan. At nang matapos kong linisin ang potty tray nila at malagyan ng bagong pee pad, ayan, isa-isa ko na nga po pala silang pinagtatanggal diyan para maibalik na ang kanilang potty tray.
at
Ayan, malinis na ulit ang kanilang potty tray. Ready ready na uli nilang ihian.
at
Ayan nga po, kanya-kanya na naman puntahan dito sa kanilang potty tray. Tuwang-tuwa nga po sila diyan, ginagawa nilang laruan din.
kumuha
Kumuha nga lang po ako saglit ng pampalit sa higaan nila. Pagbalik ko, ayan nga po, may ihi na nga itong potty pad nila.
pap
Palitan ko na rin kasi itong sapin ng higaan nila. Kaya ayan nga po, ayan, ang kukulit, mga ayaw namang umalis. Dito naman sila mga nag-ipon. Kung saan talaga ako may ginagawa ay doon talaga sila nag-iipon-ipon.
at
At ayan nga po, isa-isa ko silang inalis at doon ko naman po sila inilagay sa may potty tray nila para malagyan ko ng bagong sapin itong kanilang tulugan.
at
At ayan na, malinis na ulit ang kanilang bahay.
re
Ready na ulit nila itong tulugan. Siya, hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat po sa mga nanonood.
pak.
Paki-like and share na lang po ng aming mga video.